Good morning, mga ka-junk. Have a nice day, mga ka-junk. Ayan, mga ka-junk, balik ikot na naman tayo. Kakatapos lang nating magbaklas ng mga appliances. Ayan, samahan niyo ako, mga ka-junk. Mag-ikot na naman tayo. Sana marami na naman tayong
Nagbibili. Hindi, ang dami mong nagbibili noon. Inabot ko sa'yo yun eh.
Ano ba yun?
Oy.
Kuya, sabi ko.
Oo.
Tawanan na lang kami.
Oo.
Ay, hindi naman ito magtawanan siguro sa araw. Ito, kuya.
Inabot ko sa'yo yun. Hindi na pwedeng ialis ako, hindi kita babayaran. <laughs> Ikaw talaga.
Huwag na lang yan.
Ay, wag yan. Nakapatong to eh. Maka ano pa sa ano. Ito, ito, ito. Eh, basta wala akong ano. Basta wala akong ano ngayon, hindi ako busy. Maaga ako palagi magkukolekta. Kaya nung nakaraan lang kasi busy ako eh. Marami akong inaasikaso kaya basta natatagalan ako, pagpasensyahan mo na kasi, pero iikot ako. Pag halimbawa,
Ay, yung malaki pala, lalagyan ko pala sa mantika.
Sabado, lumagpas ako. Alam mo na yun, nagpa-deliver ako niya, gano'n. Pero mga Lunes, Martes, babalikan kita niyan. Gano'n lang. Oo, siyempre.
Ayan lang.
Oo, sige, sige. Lang, ito lang, sige. Ayan. Ayan, mga ka-junk, ito. Uwi ng mga ano, yung mga nakuha natin bote, mga 1.5. Ito, plastic, mga karton. Ayan tayo dito. Ito, may lamisa tayo. Ayan, saka yan, mga plastic. Ayan, mga ka-junk, magpapalit lang tayo. Wala tayong barya, mga ka-junk. Tayong barya. Papalit muna tayo. Hindi tayo makabili ng mga bote. Wala tayong barya. Mga tigpipiso, mga ka-junk. Ayan. Palit muna tayo.
Bakit? Mahirap.
Ayan. Ayan, mga ano. Pangbasahan. Good morning, madam.
Ay, good morning, kuya.
Opo, good morning.
Kuya, yung karton dyan, kuya, oh.
Ano yan?
Ayaw mo?
Eh, kuya, gusto, gusto. Kaso, sige, wala lang. Sige. Mga bote mo.
Bote.
O, papalit ako 1K.
1K, ang dami kong barya, kuya.
Hindi pa ako nakakapagpa-deliver. Pag nagpa-deliver ako, kukunin ko yan. Ha? Oo. Oo. Pag nagpa-deliver na tayo, no? Oh.
Need cash, kuya.
Oo, need cash.
<laughs> Kaskas.
Standby dyan.
Sige. Problem. Uy, bigyan mo ako tigpipiso. Sige na. Ay, meron pa naman akong tigpipiso doon.
Oh, ito, tigpipiso ko.
Ah, sige, yung mga ano, 500.
Pabili nga po.
Yung pabili daw si Boboy. Ano pa bibili mo, Boboy? Ha, Boboy? Ano bibilhin mo? Ha? Ano bibilhin mo?
Ayun nga po, yung ano, egg.
Egg. Egg daw. Uy, baka butas yan.
Itlog.
Isa pa. 1, 2, 3, 4, 5. Ayun. Tama-tama to. Mga pitig pipiso. Ayan talaga kailangan natin. Ayan. Ha?
Kailangan kong barya.
Sige.
Kung ang ika.
Thank you, madam. Maraming salamat.
Tawag nito.
Ha?
Yung ano kuya, yung tawag nito, yung karton.
So, Karton na. Sige, sige. Lagay mo dyan. Mga ano mo, mga bote mo pa. Oh. Yan nakukuha dyan. Oh, board lang. Board lang ang nakukuha. Board. Oo. Oh. Tingnan mo, kung ano, tingnan natin.
Tinatamad ako na umakyat.
Sige. Ah, sige. Ito na lang muna. Ayan. Ayan ang mga ito, plastic mo. Parang konti lang ang mga plastic mo ngayon. Ha? Ayan, puro plastic. Ay, uy. Ay, uy. Ah, mga plastic pa yan. Ilan mo dito? Marami. Mga junk. Mga plastic. Ah. Ay, wala.
Lagyan ng
Sige, hiramin ko muna ito sako mo. Malaki-laki ito.
Sa'yo na yan?
Hindi, hindi sa akin. Hiramin ko lang muna para isalin ko doon sa sako. Wala. Ayan, mga kadyang, may mga nakolekta natin sa suki natin dito. Ayan, napakadami. Wilkins, to mga 1.5. Ayan, mga 1.5. Ayan, may ano tayo, may aluminum. Ayan, mga panta. Ayan, panta po yan, mga aluminum siya. Ayan, mga sa bottles ng mga soft drinks. Ayan. Ito, mga San Miguel. Panta po yan, aluminum po yan, mga kadyang.
Ito may mga ano tayo. Mga monoblock. Ayan, mga panang ano, lamisa. Ayan, ito mga karton. Ayan, sana, okay na? Wala na, wala na? Ano kaya i-compute natin? Compute natin. Yan, yan, tama to. Linaki-lakihan mo kasi hindi natin makita. <laughs> Hindi natin makita yung sulat mo, maliit. Medyo, ano na yung mata natin, hindi na masyado. <laughs> Medyo malabo ang mata natin. <laughs> Ayan. Ayan mga ka-junk. Ayan. Compute na natin yung kalakal ni suki natin. Ayan.
Yeah. Bote daw.
Bote, sige, kunin mo. Hasa yung bote. Ay, meron ka pa dyan. Sige. Ayan, mapupuno na tayo mga ka-junk. Mapupuno na tayo. Puro bote lang yan, be. Puro bote. Ayan, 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 kunin natin. Ah, meron din. Kaso, bibihira lang din. Karamihan nga yung mga papel, yung mga libro, yan, mga notebook.
Tamo!
Ilang piraso yan, be? Ilang piraso? Ha? Ilang piraso?
15.
Hmm?
15.
15. Oh, yan. Ito, 15. Oh. Oh. Sige na, ako na bahala niyan, be. Kaysa sako natin.
Dalawa tira mo.
Sa sako natin.
Oh, yan pa.
Tara po na, bebe. Ay, sako natin, bebe. Oh.
Sige na, Pablo.
Ilan, ito mga ka-junk, oh, may TV tayo. Ilang inches to? Ilang inches?
Teka lang.
Ito na natin sa likod. Meron to sa likod. Eh. Ano ba ang inches nito? Wala naman nakalagay.
24.
Masaan? Wala naman. Ayun, oo nga. 24. 24 inches.
Inches, 24.
Wala.
Ay, langgam!
Ang makukuha lang kasi nito, madam, board lang. Ito, basura lang yan. Hindi naman makukuha. Oh,
Di ba gumagana to? May boses pa nga ito eh. Di ba gumagana to?
hanggang ano lang ko dito. Kasi ito talaga, sa totoo lang ha, honest lang tayo ha. Ang kinukuha lang talaga dito, board lang na maliit. Ito, basura lang ito. Mga ano, makukuha.
Walang tanso yan.
Walang tanso. Walang tanso to.
Magkano, magkano?
Ito, hanggang 30 ako, bossing. Ayan, hanggang 30 lang tayo. Ha?
Lima na yan.
Okay na?
Oo.
Oh, wala. Wala tayong ano. Mura lang talaga pag mga ganito. Pag may likod, may tanso kasi medyo mahal yun.
Oo, mahal yun.
Oo.
Wala na yata yung ganun dito eh.
Bibihira na lang, bibihira. Oo.
Marami pa yan sa mga mall kaya mura.
Oo. Oo. Ilang piraso, ilang piraso?
Kahit pambata. Lahat na yan.
Di mo pa binilang? Sige, sige.
Ha?
Tignan mo po, tigna dalawang piraso.
Pang, hindi, yung binili namin na, ay, yung katulad ng sa'yo na
Tsaka,
Bote mo.
yan.
ay, tokong, wala.
Oh, 9. 9 yung bote mo.
30?
1, 2, 3, 4, 9 bote.
Oo, wala.
Ito, kasama na ito.
Hindi, hindi.
Nakakalawa. Ilan to? 1, 2, 3.
Ng mga bata.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Mga
Ano? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, 8. Ay, 8 to 8.
sabi, siyam daw.
Nako, sige, bilangin natin.
Sabi niya, siyam daw.
Bilangin natin mabuti eh.
Bilangin niyo maigi, sabi ko ba, kakaguluhin mo pa ako.
Ilan na? 1. Ikaw naman eh. Ako pa lulukuhin mo naman kita. Ikaw talaga.
Eh, sabi ni Emma,
Hindi nga, binibilang nga tayo mabuti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
ano yung pambili? Hindi.
Oh, 9.
Oh, see? Ay, yung baso. Eh, oo.
Oh, 9. Oh, 9 ha.
Kunin mo na itong mga bote.
Ayan. Ayan, marami. Ha.
Kasi pinangahangan ko pa eh.
Madaming karton mo pala. Okay. Madami karton. <laughs> Ayan. Ano ba, Sing? Ano? Ha?
Siya mo binabagsak.
Ah, ayan. Santiago.
Ano sa Tiago?
Santiago.
Ito maganda sana ah. Umiikot pa kaya to? Hindi na.
<laughs> Ayan, napakadaming mga lata, plastic. Ito, may mga karton tayo mga kadyang. Kaya ito, mga Wilkins. Ang dami nating Wilkins.
Umiikot na kaya?
Yan, malapit na tayo mapuno mga kadyang.
Magkano kaya ganito?
Malapit na tayong umuwi mga kadyang.
Magkano?
Puno na tayo. Yan. Ah, ano yan, bossing?
Ha?
Ano yan? Ano yan?
Magkano kaya ganito?
Ayan, hindi ko rin alam yan. <laughs> Ayan.
Umiikot ba?
Ayan. Ayan mga kadyang. Ayan mga kadyang. Ito mga nakuha natin. Ayan, madaming karton. Ayan, sari-sari. Ayan, may mga kulungan tayo ng ibon ba to? Aso, ayan. Ito, may mga lamisa, mga Wilkins. Ayan. Sa ilalim po yan, marami. Punong-puno po yan ng mga bote plastic, mga kadyang. Ayan, uwi na tayo. Puno na tayo. <laughs> Ayan. Ayan, may nakakuha pa pala tayo ng TV. May TV pa pala.
Dala ni Papa magkano?
Ayan, ikot lang. Okay. Ayan, mga ka-junk. Makauwi na tayo, mga ka-junk, ng maaga. Ayan. Hello. Ha? Ha? Saan? Bukas, punta ako dyan. Ha? Sige. Ay, ano?
Thank you for watching, mga ka-junk. Please subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos, mga ka-junk. God bless. Bye-bye.